Ayun na.
Kumain sila, di pa sinabay. Wala talaga mga yan.
Sige.
Ilan ba yung sila dito?
Ba't nandito ba?
Kakauwi lang kumain bago umuwi. Wala talaga ng mga taong yan.
Ha?
Wala.
Sino ba kasama niya? Kumain.
Kaninong cellphone tong ano, keypad?
Kay Kuya Ramil.
Ah, <laughs> hindi ko bumili si Ramil ng cellphone na ganyan.
Ito yung dati niyang gamit. Ano dito?
Ah!
Ay! Muntik pang nahulog pa.
Kaya lumayas.
Muntik man mahulog, nahulog na.
Nagsasalo.
Ako magla-live ka.
Ayan na, naka-live na nga eh. Wala pang nanonood.
Eh, wala naman kasing nakakaalam na magla-live ka.
Yan, yan, yan.
May mag-aabang ba? Ano akala mo sa mga mahuhuga?
Ma'am Release Hong, good evening, Mami Merly Tamsakdan. Ma'am Release Hong, anak, kaya paki-share nga yung live ko sa mga GC. Ah, para may mga makaalam na naka-live ako. Paki-share na lang po.
Tikman mo na to.
Ang alin?
Makain ka na ito.
Masarap naman. Maalat naman ito.
Eh?
Kaya huwag mo ano yun. Dapat may ano.
Kumain ka na?
Hindi.
Tinikman mo?
Kinakain ko. Tikman ko.
Ano?
Yung kinakain ko, halo-halo.
Saan to?
Doon, meron.
Ano naman to? Saan to?
SM.
Ha?
SM!
Kasama mo?
Ang ako, deliver lang.
Ay, we. Kasama mo sila, Tita Grace?
Oman John.
Hello.
Hello, ma'am. Hello rin po.
Una-una kain ah. Ba't bigyan mo si mama ng kanin?
Kunti lang kakainin nun si Jesse.
Ano kutsara?
Doon ba?
Meron pa ba lalagay dito? Sinasakto mo.
Yung kung di naman sinaing.
Bagay pa yan.
Lima? Sakto lang.
Ferly Baguio, tamsakdan po, Tita Merly. Thank you, Ferly Baguio.
Masarap naman din yung
Kumusta po ang lahat?
Hi, Mami and all TAK here. Alin Sigeta, anak. Thank you sa pagpasok. Gusto ko lang naman pagpasalamat sa mga TAK family, lalo na TAK Pinas na sumama sa charity nung Sabado. Maraming salamat po at intact na intact pa rin po ang ating TAK community. Sobra po ako nagpapasalamat. At syempre, gusto ko rin pong magpasalamat sa mga nagsusuporta doon sa TAK Hong Kong family na meron po tayong tutulungan. Sana po suportahan po natin ang TAK Hong Kong family at napaka-supportive po ng TAK Hong Kong chapter. Sana po suportahan din po natin sila. At syempre, ang nalalapit na 60th anniversary ay 60th birthday ni Annabel Coronado this coming Saturday, August 9. Thank you so much po sa inyong suporta. Maria Luisa Manayuba, thank you. Hi din po. Release song, Mami, shared ko na po. Thank you, anak. Thank you sa shared, pag-share mo sa aking live. Thank you, thank you. Sana, sobrang proud po ako.
Tayo pa sa
Sobra po akong proud dahil hanggang ngayon, pa fourth year, paparating na tayo sa fourth year anniversary, intact pa rin po ang ating TAK community. At going strong.
At tuloy-tuloy ang ating pagtulong. Kaya yun lang po ang kaya kong ipagmalaki at maging proud po tayo na ang ating TAK community ay tuloy-tuloy pa rin po ang pagtulong na talaga namang intact na intact pa rin po tayo. At sobrang proud ako. Yes, anak Allen, sobrang successful ang ating charity nung Sabado. Ang dami nating natulungan, 61 families ang natulungan natin. Kaya proud ako dahil kahit papano ang ating TAK community naging handa sa pagtulong. Yung 61 families po ay malaking tulong na po yun na nagawa ng TAK community. Kaya sa tulong ng TAK Pinas, thank you so much sa mga TAK Pinas na laging handa pagdating sa ganitong pagtutulungan. Laging handa pa rin ang TAK Pinas. Thank you sa mga TAK Pinas. Pinapakita lang po natin na tayo ay still intact, na intact at going strong ang ating community na TAK community. Maraming salamat po. Very successful po ang nangyaring charity natin noong Sabado. Dami po nating natulungan, 61 families po. At may sobra pa. Yung sobra po ng aming ano, iniwan na rin po namin yung sobra.
Lakas ng absorb ng yes. Hindi, dalawa.
Nakakatakot na yung tubig.
Saan?
Ano to? Ah, meron.
Hindi sila nadadaanan yun.
Nadaanan naman.
Oo.
Ano to?
Parang ginagawa mo.
At inuulit ko po, Thank you, Tak Pinas, sa pagsama sa mga ganitong okasyon natin na charity. Nandyan kayo, laging handa. Thank you, Tak Pinas. At napaka-successful yung ating charity nung Sabado. 61 families ang natulungan natin at marami pa tayong sobra na pinapadonate ko na lang din doon sa barangay na yon. Kaya thank you so much. At siyempre, meron tayong iba pang natulungan, yung isang Tak Hong Kong na humingi rin ng tulong na si ano ba yun? Anong pangalan nun? Donalyn Boxit ba yun? Doralyn Boxit. Thank you, Tak Pinas. Thank you, Tak Hong Kong. Thank you, Tak Family. Thank you po sa lahat. At lagi tayong handang magdamayan sa anumang pagsubok na dumarating sa ating pamilya. Nakahanda ang ating Tak Family para laging magsuportahan. At ngayon po ay meron na naman tayo kay Tatak Hong Kong na dapat tulungan natin na, sa napakabait kong isang anak din diyan. Tulungan din po natin sila. Tulungan po natin siya. At sa Sabado nga po, nalalapit na ang ano,
Sa akin na natin.
ang 60th birthday naman ni Annabel Coronado.
Come on, come on.
Ba't dito lang, ano? Dito. Kasi nandito. Yung pagitan din, yung may kalahating minuto. Ay, hindi. Isang daliri din.
Ayan, yan. Sarap na pagkakaluto ng talong mo.
Ano?
Hindi, pinrito ko lang. Gising mo lang.
Yung pagising, ano lang. Mukha lang talaga.
Hindi, may talong kasi ako na hindi gusto yung pagkaluto. Tapos parang super lambot.
Ano bang gusto mo? Saan na yung binagoongan?
Baka gusto mo, ano?
Binagoongan nasa kawali.
Bago niluto.
Pinugbog pala.
Yan mga ba? Kumain na rin.
No.
Puro ano, yung mantika. Puro na lang tasa.
Wala lang ang baso, nilagyan pa ng mantika.
Ano?
Hindi ko alam.
Magkano?
Ano, ikaw magkano ito?
Pangapon ka?
Ito kumakain na to?
Ang sarap po ng feeling na tayo po ay laging nakakatulong sa ating kapwa.
Section na.
Napakasarap sa pakiramdam po.
Puro AM kinuha kaya.
Kaya nag-live lang po ako para magpasalamat sa mga TAK Family, TAK Pinas, na laging handang dumamay pagdating sa tulungan at pagdating sa bayanihan, andyan handa kayong lahat.
Nakakaantok lang. Parang nakakapagod na nakakaantok. Nakakaantok.
Maraming salamat po.
Mga baka na di kayo pang umaga ko may
At napaka-successful nga po nung ating charity nung Sabado.
Parang nakakapagod na nakakaantok.
Kaya thank you sa pakikiisa niyo po
Nakakapagod na nakakaantok.
Tapos biyahe pa napakahirap
sa nagawa nating tulungan.
Pag panghapon uwi mo, uwi ka.
Sobrang nagpapasalamat po ako sa inyong lahat.
Cancel talaga. Ah, pasok?
Dati pang umaga ko dito ako lagi trabaho.
Ang sarap po ng feeling ng ganito. Marami tayong natutulungan.
Ano yung ano, kuya, ba't kuhain mo na?
Nagbalot ka din?
Akala ko ilalagay sa binagoongan yun.
Nakaka-proud lang na imabot na tayo sa 4 na taon.
Di ba?
Intak na intak pa rin tayo at pagdating sa damayan at pagtulong, andyan pa rin po tayo. Kaya sobrang po akong nagpapasalamat.
May hotdog to. JK hotdog. Fresh from kanina umaga.
Marami po tayong nagagawang kabutihan sa ating kapwa.
Kanina umaga, 1 week na ata yun.
Kanina umaga lang yun.
Ano, G? Ano, Dayan? Papalag ka na, Dayan? Tingnan ako din. Kasi ang lakas.
Tubig kasi ako kanina.
G, Dayan, chat mo lang ako pag G.
Oo.
Di ba?
Magkano yan?
150.
Kulang pa ako ng 1. 140. <laughs>
Masarap nga, may lettuce man. Ang talong.
Ano ka pa ihahalo mo? O nakaset aside lang siya?
Ewan ko yun, papaluto na yun.
Nakaset aside lang. Kumain na ba si Mama?
Siguro.
Yung likod ko na ba niluluto?
Hmm.
Ano kumain? Kumain ko. Yung mga plato ng
Kailan ni Mama?
Lagyan mo siya. Ano tayo dito? Social experiment.
Lagi ka kami.
Ako. Huwag kayo ma-check ni Medita. Hindi makapansin. Ako na yun. Kunin mo cellphone mo, mag-ano tayo social experiment.
Mamaya.
Mamaya tapos na yung gabi. Oo pala, mas pa nga pala ako kape.
La, kumain ka na ba?
Mm.
Kumain ka na? Oo daw.
Opo. Wala namang kalamansi eh.
Bakit? Para saan?
Gusto niya, kato, ano lang, talong lang.
Ba't kalamansi?
Siyempre talong.
Toyo.
Anong toyo? Ito bagoong oh.
Ay, ang sarap may kalamansi.
Abangan niyo po ang live namin sa Sabado sa 60th birthday ni Annabel Coronado. Abangan niyo rin po yun dahil siyempre bonding na naman ng TAK Pinas at I'm sure na lahat kami masaya na naman dyan.
Nagutom ko yung lasa.
Kaya thank you, thank you talaga sa TAK family na hanggang ngayon intact na intact po tayo. Masayang masaya ang ating community na andyan pagdating sa pagtulong, nandyan pa rin tayo.
Usok lang yan.
Usok lang yan.
At ang importante po ay intact tayo.
Ako na nabumbero.
Yun ang pinaka the best.
Dapat ko tinapay kanina.
Intact na intact po tayo. At malusog po ang ating pangangatawan.
Sabihin mo kaya ano?
Kuya, ba't nagluto kaya adobo mo?
Wala tayong sakit.
Kailan ka ulit magluluto?
Ano?
Nakaraan lang. Mag-adobo.
Luto ko adobo.
Wala ka nang dito.
Ano naabutan? Ay, oo, wala ka nang dito. No, kaya na ba yun?
Kailan ba yan?
Isang araw lang ata. Dinner?
Anong araw yun?
Sabado? Ay, oo.
Inuulit ko po, thank you sa mga TAK family na nandyan lagi.
Linggo. Linggo, linggo.
Meron tayong tutulungan na naman na nandyan.
Dinner yan, dinner.
Ayun si Dayan. Magkano ba yun?
TAK Hong Kong na isa sa mga napaka matulungin, laging handa na dapat natin din
Libre.
Four.
ito suportahan. At syempre at ang 60th birthday ni Annabel sa Sabado po.
Pero ito.
Ano sabihin mo lang?
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Blackberry. Kaso.
Yun lang naman po ang aking, kaya ako po nag-live.
Ay, halo-halo nila may ano?
Gusto ko lang pong magpasalamat sa lahat ng mga
May halo-halo pala yun.
Malaki.
Natak family at sa pagiging intact po natin na laging nandyan
Blueberry halo-halo lang.
Baka nilagyan na ng ano?
tayo pagdating sa
May literal na halo-halo yung
Baka nilagyan na ng blueberry.
mga pagbabayanihan, pagtutulungan, intact pa rin po
ano. Kasi yung tawag.
Blueberry.
tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Blueberry.
At ako po hindi na rin magtatagal. Gusto ko lang pong ipaalala sa inyo at magpasalamat.
Umasa si Ate Jessie sa social experiment.
Gusto ko lang pasalamatan lahat ng TAK family, TAK Pinas, sa laging handang
Ay, kutsara!
Social experiment kami.
tumulong, magtulungan. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Kung sino magtatagal, maghugas ng mga si Draco talaga yung inaantay namin.
Na.
Ay,